Eh mga kabros, dito meron nakakuha ng lambat. Ito yung bangkang kakargahan nila.
Sa tagal Manila.
Oh, luwang pala nito eh. Oh, luwang oh.
Sa tagal namin Manila, wala naman kami nakikita.
Luwang pala ng bangka na to, oh, tablon.
Hindi, kasi yan. Yun yung bang.
Kasya yan, kasya. Kasya yan.
Bagong gawa lang mo to eh.
Ah.
Bangka ko nga, kasya lahat.
Ito yung lambat na nakakuha nitong bangkan to. Oh. Ayan, ito nakakuha. Ito yung lambat. Pang ano to? Pang malalaking isda. Ayan, ang daming tingga oh. Kung kabigat yun.
Bigat.
Ang bigat. Tikib yan.
Apat na ano? Hindi, tuwing ano, Kuya John?
Oh, ayan yung bangka.
Tuwing limang matay, tingga.
Tingga, oh.
Tingga.
Oh, daming tingga. Ito nyo.
Oo, tuwing oh. Sinsay ko kanina yan.
Be, ginanong ko lang, bigat eh, oh.
Hindi, sinsay ko ngayon, oh. Tumuyo, oh.
Oo, limit.
Limang, oh, yan, oh. Tingga lahat eh.
Daming tingga, oh. Ito yung bangka nakakuha, ayan, oh.
Yan, oh.
Ito yung may-ari.
Hihilahin na lang ko kaya.
Kalmada, ang dagat. May nananakag ng pangalamang. Hanggang sa may malayo na yun, marami.
Ako, di yata kasya eh. Ang luwang ng ano.
Oh, girl! Ay, ila! Oh, girl! Dulan na!
Palayo, palayo.
Isip tayo, mga ito, isip gano'n.
Oo. Yan, oh.
Iba ko yun, oh. Parang balagbag ang nakakapag
Ay, nila.
Iba. Iba ko pwede na po.
Oh, sadsad. Ah, sinadsad.
Tingala yan.
Sadsad na, para hindi tumingala. Ay, sinadsad. Yan. Na.
Mapagluga kayo.
Tingnan na, nakuha ng tagahulugan yung lambat na taga Naic. Taga Naic kami ari, no? Yan. Bale, mag-uusap na lang siguro sila doon sa pagtubos ng lambat. Kasi napakamahal ng lambat na yon. Pang malalaking isda ang inuhuli noon. Ayun, paalam na. Hanggang dito lang. Ka Joni TV. Bye-bye.